Ang Wikang Filipino sa Pambansang Pagpapaunlad. Ang wikang Filipino ay malaking bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang mga mamamayan ng bansang Pilipinas. Ito ay hindi lamang wika, kundi ito ay parte ng ating kultura at sumasagisag sa kagitingan at katapangan ng mga Pilipino. Bilang isang bansang mayaman sa kasaysayan at kultura, wikang Filipino ay may mahalagang papel sa bansang pagpapaunlad ng Pilipinas. Hindi lamang ito isang instrumento at daan ng komunikasyon, kundi ito rin ay ang ating pagkakakilanlan at pagkakaisa bilang Pilipino. Ang wikang Filipino ay nagbibigay ng koneksyon na nag-uugnay sa lahat sa kabila ng mga pagkakaiba ng bawat isa. Nakakatulong rin ito sa pagpapaunlad ng kaalaman ng mga kabataan dahil sa pamamagitan ng paggamit ng wikang Filipino sa mga paaralan, mas nauunawaan ng mga kabataan ang kanilang mga aralin. Ang wikang Filipino rin ay may malaking koneksyon sa ating kultura. Dahil sa pamamagitan ng wikang Filipino, naipapasa ang tradisyon, mga kaugalian at mga kwento tungkol sa nakaraan. Nagbibigay ito ng pagkakataon sa mga sumusunod na henerasyon na maunawaan ang kanilang pinagmulan at mapahalagahan ang ating kultura. Sa kabuuan, ang wikang Filipino ay isang importanteng parte ng pambansang pagpapaunlad. Hindi lamang ito isang wika, kundi ito ay simbolo ng ating pagkakaisa, edukasyon at kultura. At sa pamamagitan ng pagpapatuloy na pagpapaunlad nito, mas mapapaunlad ang buhay ng mga mamamayang Pilipino.